Hello guys! Good morning, good afternoon, and good evening. So, andito na naman tayo. Magluto na naman tayo ng ating simpleng ulam for today's video. Ayan, kung nakikita nyo, mayroon tayo dyan na manok. Yan ay nalinisan ko na at hiniwa ko lang ng katamtamang hiwa na katulad nito. Ayan. So, yan ay atin lamang i-marinate. So, lagyan natin ng pamintang pino. Lagyan natin ng kaunting vinegar. Kaunti lang, depende sa dami ng manok na inyong lulutuin. At kaunting soy sauce. Ayan. Yan, tansya-tansya ko na yan ay mga tag-isang kutsara lang. Ayan, so marinate lang natin at iyan ay kinakamay ko lang para mamassage natin ng maigi. Ayan. Basta kailangan malinis yung ating kamay. Ayan, so ito ay mamarinate muna natin. Set aside natin yan. I-ready lang natin yung ating mga sangkap. Tadadang! Ayan, ito yung ating ihalo sa ating manok. Ayan, sayuti lang yan siya guys. Siniwa ko lang siya ng ganito kaninipis. Ayan. Hindi ko na pinapakita sa inyo dahil may kanya-kanya naman tayong disenyo sa paghihiwa ng gulay. At syempre, yung ihalo natin dyan ay mayroon na tayong sibuyas at bawang. So dahil handang-handa na yung ating sangkap ng ating chicken, so umpisa na natin pagluto yung ating ulam for today. So dito sa ating mahiwagang kawali, ayan, mainit na yan. Lagyan lang natin ng cooking oil. Katamtamang dami lang na cooking oil. Ayan, may tubig pa pala siya, kaya nangaway yung mantika. Hayaan mo siyang mangaway, magpakasaya siya. Ganon, charot lang. Igisa natin yung ating bawang. Sabay na natin yung ating sibuyas para sabay masunog yan. Ayan. Gisa-gisa lang tayo. Gisa-gisa lang. Hanggang lalabas yung kanyang aroma. Ayan, pag ganyan na, na medyo sunog na. <laughs> Charot. Lagay na natin dyan yung ating marinated chicken.
Gisa-gisa ulit yan. Ayan, next na natin yung ating hiniwa na sayote. Ayan, gulay-gulay muna tayo para malusog. Nakabili kasi kami guys ng murang sayote dito sa amin. May mga nagdi-deliver ng sayote. Kaya haluan natin ng sayote yung ating karne para dadami. At dahil gusto ng anak ko na medyo may sarsa, lagyan lang natin yan ng kaunting tubig. Ayan, konti lang. Kasi nagtutubig naman din yung sayote. So, para malasa, lagyan natin ng isang sachet na Mama Sita's Oyster Sauce. Disclaimer lang po, hindi siya sponsor ni Mama Sita's. Mama Sita's, baka naman. Ayan, sisimutin lang natin dahil kasama sa bayad yung dumikit. And then, halo-halo ulit. Ayan. So, lulutuin lang natin yung ating chicken at yung ating sayote. Takpan natin para mas mabilis maluto. Then, sisilipin natin yan maya-maya. Pagka sa tingin natin ay luto na. Silipin natin yung ating niluto. Ayan, medyo luto na yung sayote. Tikman nga natin yung sabaw kung karapat-dapat na ba sa ating panglasa. Kuha lang tayo ng kutsara. Medyo matabang siya. Lagyan lang natin ng kaunting seasonings. Magic sarap lang yarn. Magic sarap. Baka naman. Ayan. At halo-halo ulit.
Ayan. So, hindi na natin yan siya patutuyuin. Mas masarap kung may kaunting sabaw-sabaw yung ating niluto. So, yan ay luto na. Ilipat na natin sa ating lagayan. Ayan na yung ating ulam for today's video. Ayan. Ginisang sayote na may manok. O, diba? Dumami yung ating kaunting manok. O, so, ganun lang yung technique, guys, para magkasya yung kaunting karne. O, diba? So, maraming salamat, guys, sa walang sawang suporta at pagmamahal. Bye-bye, everyone! So, kami ay kakain na. Bye-bye, everyone!